D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Death Threat. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Death Threat. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ang pagbabanta sa buhay o death threat ay lumilikha ng ibayong ligalig, naghahatid ng matinding takot at kung minsan ay biglaang pagsiklab ng galit. Gaano kaya kalaki ang pinsalang maaaring idulot ng death threat? Yan ating alamin sa pagsimula ng pagsubaybay natin sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hello.
Hello, Mister Vital.
Um,
Siguro naman, pamilyar sa iyo ang boses ko. Minsan na tayo nagkausap.
ikaw ang...
Oo, ako ang tumawag sa iyo minsan.
Ikaw ang hindi nagpakilalang nananakot sa akin?
Hindi kita tinatakot. Iyan ang titiyakin ko sa iyo, kaya tinawagan kita uli. Ilipat mo na ang negosyo mo sa ibang lugar kung ayaw mong may masamang mangyari sa iyo.
Hindi ko maaaring sundin ang sinasabi mo.
Mister Vital,
Sino ka man, dugo at pawis ang pinuhunan ko sa aking negosyo. At matagal akong nagtiyaga bago ito naging establisado. Hindi ako maaaring umalis sa lugar na ito.
kapag hindi mo inilipat sa ibang lugar ang negosyo mo, hindi na magtatagal ang buhay mo. Ipatutumba kita.
Hindi mo ako matatakot.
Ipapasalvage kita.
Hello? Hello?
Ano po, Daddy? Death threat?
Oo, Carlo. Kaya pagpasok mo kanina sa opisina ko, nadatnan mo akong seryoso. At kaya niyaya kitang lumabas na tayo para magkausap tayo ng sarili nandito sa kotse ko. Nakatanggap ako ng death threat.
Eh, sino po nagbabanta sa buhay ninyo?
Hindi ko kilala. Ayaw magpakilala ng lalaking yon na malamang kakumpetensya ko sa negosyo. Dahil gusto niyang ilipat ko ang negosyo ko sa ibang lugar.
Akala ko pa naman, may problema kayo sa mga tauhan ninyo.
Wala akong problema sa aking mga empleyado. At maganda ang kita ng aking negosyo. Kaya wala akong balak ilipat yon sa ibang lugar.
Eh, paano po kung totohanin ng lalaking yon ang banta niya sa inyo?
<laughs> Hindi siya magtatagumpay sa masamang balak niya. Dahil dodoblehin ko ang aking pag-iingat.
Daddy,
Ipinaalam ko sa iyo na nakatanggap ako ng death threat dahil baka pati kayong pamilya ko, lalo na ikaw, na madalas magpunta sa opisina ko ang madamay. Pagbalingan ng mga nagbabanta sa akin.
eh, nagpupunta lang naman ako sa office ninyo kapag may kailangan ako. Gaya po ngayon, may date kami ng girlfriend ko.
Uh, may girlfriend ka na?
Oo, Daddy. Sinagot na po ako nung nakilala kong sales lady sa mall na minsang nabanggit ko na sabi ko balak kong ligawan.
Oh, twenty anyos ka na. Okay lang sa akin na magkanobya ka na. Kaya bibigyan kita ng pandate mo.
<laughs> Ay, salamat, Daddy.
Huwag na huwag mo mababanggit sa mami mo ang tungkol sa banta sa buhay ko, ha?
Opo.
May sakit sa puso ang mami mo. Hindi niya dapat malaman na may natanggap akong death threat.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Death Threat. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Kaya pala hindi mo ma-appreciate ang ganda ng paglubog ng araw, Carlo. May problema ka pala.
Ang totoo, hindi ako ang may problema, Sally. Ang daddy ko. Dahil nakatanggap siya ng death threat. Ipinaalam ko sa iyo dahil hindi ka naman iba sa akin. Mula pa nang maging tayo.
Baka naman nagbibiro o nananakot lang sa daddy mo yung nagbabanta sa buhay niya.
Eh sana nga, para hindi masira ang mga plano ko para sa atin.
Hmm?
May plano ka para sa atin?
Oo naman. Eh, bukas makalawa. Gusto kong ma-meet mo na ang mga parents ko.
Ah, Carlo?
Ano, payag ka bang ipakilala na kita sa mami at daddy ko?
Mm. Carlo, walang problema sa akin. Payag akong makilala ang girlfriend mo.
Hmm. Salamat po, mami. Eh, daddy, kayo po.
Hmm. Eh, kung payag ang mami mo, siyempre payag na rin ako.
<laughs> Thank you, daddy. Payag din po si Sally na makilala kayo. Kaya isang araw, isasama ko siya dito sa bahay natin.
Nasa hustong edad ka na naman para magkaroon ng karelasyon.
At tapos ka na ng pag-aaral, kaya walang problema kahit mag-asawa ka na.
Mm.
Saka ko na po iisipin ang pag-aasawa kapag may trabaho na ako.
Oh, madali naman magkatrabaho ang isang engineer gaya mo na nakapasa na sa board exam, ha?
Tsaka mabuti nga mag-asawa ka na para magkaapo na kami ng daddy mo.
Bah, apo agad ang nasa isip mo, Feli.
O eh, saan pa ba pupunta ang pagkakaroon ng nobya ng anak mo, kundi ang pag-aasawa, pagkakaroon ng anak?
Oh, kung sa bagay nga, <laughs>
At mas maraming apo, mas masaya.
Oo nga po, kasi malungkot ang kagaya kong nagsosolong anak.
kami ng mami mo, payag kahit sino mapangasawa mo, Carlo.
Mm, tama.
Walang problema sa amin ng girlfriend mo. Pero,
Pero ano, Daddy?
wala ka bang problema sa pamilya ng iyong nobya?
Lolo Nestor, galit po ba kayo?
Hindi, Sally. Bakit ako magagalit?
Kasi, nang magtapat po ako sa inyo na boyfriend ko na si Carlo, hindi na kayo kumibo.
Nabigla lang ako. Kasi napakabilis ng paglipas ng panahon. Parang kailan lang, sanggol ka pa lang na inaalagaan namin ng lola mo. Dahil ilang buwan ka pa lang na isisilang nang mawala ang nanay mo. Ngayon, dalaga ka na at may nobyo na.
Ilang buwan na rin naman po ninyong kilala si Carlo.
Oo, nakilala ko na siya. Dahil paminsan-minsan ninihahatid at uh, dinadalaw ko niya rito sa bahay. Pero hindi pa natin siya lubos na kilala.
Mabait po siya, Lolo.
Hmm, apo. Maraming lalaki ang mabait kapag nanliligaw pa lamang. Pero kapag nakuha na ang gusto sa babae, lumilitaw na ang masamang ugali.
Hindi naman po siguro.
Ganon ang lalaking nanloko sa nanay mo.
Ay, Lolo?
Mabait siya nung nanliligaw pa lamang siya sa nanay mo. Pero nang magbuntis ang nanay mo, nawala na lang at sukat ang lalaki yon. Ang lalaking yon na napakalaki ng pagkakautang sa akin. Dahil sa matinding sama ng loob sa kanya, kaya namatay ang iyong ina, na naging dahilan naman, kaya nagkasakit ng malubha ang iyong lola. Dalawang mahal ko sa buhay ang nawala dahil sa iyong ama, Sally.
Lolo?
Kaya makita ko lamang siya uli. Baka, baka mapatay ko siya.
Silayan. Silayan ang apelyido mo, Sally?
Opo, Tito Ver.
Kagaya ko po, nag-iisang anak din si Sally.
Pero ulila na po ako sa ina dahil sabi po ng lolo ko, sanggol pa lang ako nang mawala ang inay ko.
Guys, nakahanda na ang hapunang pagsasalu-saluhan natin.
Tara, Sally, para matikman mo ng luto ng mami ko.
<laughs> Sige.
Halika, sabay-sabay na po tayo mag-dinner, Daddy.
Okay, Carlo.
Oh, bakit ka natitigilan, Ver?
Feli.
May problema ba?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Death Threat. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Kinabahan si Ver sa tunay na pagkatao ng nobya ng anak niyang si Carlo. Ngunit iba ang idinahilan niya sa kanyang asawa. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Feli, mahal na mahal ni Carlo si Sally.
<laughs> Nagseselos ka ba na mas mahal ng anak natin ang girlfriend niya kesa sa atin?
Hindi sa ganon.
O anong problema kung mahal na mahal ni Carlo si Sally?
Baka masaktan lang ang anak natin.
Bakit naman mangyayari yun?
Eh, dahil maganda si Sally.
Ah, gwapo naman si Carlo. Bagay lang sila ng kanyang nobya. <laughs> May pagkakahawig nga sila eh.
Uh, malamang na hindi lang si Carlo ang magkagusto sa girlfriend niya.
Iniisip mo bang baka ipagpalit ni Sally ang anak natin sa iba?
Hindi imposible yun.
Ano ka ba? Wag nga kung ano-ano yung inaalala mo.
Si Sally ang unang naging nobya ni Carlo. Pero,
Pero baka hindi si Carlo ang naging unang boyfriend ni Sally.
yan ang aalamin ko.
Fer!
Sisiguruhin ko na hindi darating ang araw na luluha at masasaktan ang ating anak sa kanyang pakikipagrelasyon.
May anak ka palang binata, Ver?
Anak ko sa tunay kong pamilya, Eder.
Ay, ang alam ko lang na anak mo kasi, yung naging anak mo doon sa kaibigan ko, na bagamat hindi mo pa nga nakikita mula nung sanggol pa lang, sinusuportahan mo naman ang palihim sa pamamagitan ko. Dahil kapitbahay ko lang.
Ipinaalam ko na sa iyo habang naghihintay tayo sa order natin dito sa restaurant.
Ay, hindi ko nga malalaman yung tungkol sa tunay na pamilya mo dahil kahit na naging magkaklase tayo nung high school, magkalayo naman yung tinitirhan natin.
Eh kaya nga ipinaalam ko sa iyo na may anak akong binata dahil nag-aalala ako. Dalaga na rin kasi ang naging anak ko sa kaibigan mo.
O bakit? Ah, anong aalalahanin mo?
Bago ko sagutin ang tanong mo, sagutin mo muna ang tanong ko. Ang gusto kong malaman, kaya tinawagan kita at nakipagkita ako sa iyo. Dahil nabahala ako nang malaman ko ang pangalan ng nobya ng anak kong binata.
Ah, anong...
Anong apelyido ang ginamit ng naging anak ko sa labas? Nang anak ko nung magkaroon ako ng relasyon sa ibang babae kahit may asawa na ako.
O di yung apelyido ng kanyang yumaong ina.
Silayan?
Oo. Ang pangalan ng anak mo sa labas ay Sally. Sally Silayan.
Oh, hindi.
Ba- bakit, Ver? Parang gulat na gulat ka, ha? Bakit?
Ano ang gagawin ni Ver ngayong nalantad sa kanya na ang nobya ng anak niyang binata ay anak niya sa labas? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Junior, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang Katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.